Alam niyo, nakarinig ako ng mga kwento ng mga gerilya nung araw na naglilibing sila ng buhay ng mga makapili. Inililibing nila sa pampang ng ilog yung mga makapili buhay. Yung daw eh, natabunan mo na, gumagalaw pa yung lupa, gumagalaw pa yung lupa dahil sumisikap silang huminga, gumagalaw pa sila dahil mga buhay. Tapos unti-unting humihina yung galaw ng lupa hanggang wala na. At walang duda na ganoon din ang nangyari dito sa istorya na ito. Nilulo ng lupa ang mga tao, buhay, kasama ang mga anak, mga katulong, lahat ng ari-arian, sapagkat kung ikaw nasa panig ng masama, nadadamay ka. Hindi ba ngayon din ay ganun? Subukan mong napakasama ng ugali ng iyong magulang at marami kang mamamanang kaaway. Kung yung magulang mo mahilig makipag-away sa kanya mga hipag, mga kapitbahay, ikaw din kaaway ka ng mga anak ng mga kaaway niya. Hindi na matapos-tapos, generation to generation. Subukan mo na palaaway ang tatay mo pag nalalasing, hinahamon ng babag pati tren. Siguradong ikaw ay masusugatan, kaaawat, pati ikaw mamaya mapapaaway ka na rin. Talagang nagkakadamay-damay pag nando ka sa panig ng masama. Kaya yung mga iba, eh, nagpunta lang sa bahay ng isang kaibigan, nag-raid bigla doon ng mga may kapangyarihan, meron palang drug and pot session nangyayari doon. Nadamay siya kahit nanghihiram lang siyang notebook. Kasi nandun siya sa maling lugar, kasama siya ng mga paparusahan. Kaya, do not be on the side of the wicked. Huwag kayo nakikikampi, nakikibarkada, sumasama dahil maraming nadadamay.